Good morning mga kalibre. So meron naman tayong <clears throat> gagawin dito. So puro daikin to. So ito daikin din ito. Floor mounted dito na daikin. So itong dalawa. So ito, tingnan mo, mayroon naman tayong uh, alaga ito. Oh, yun oh, butiki na naman oh. So paborito talaga ng butiki itong board natin na daikin. So alam ko na kung bakit lagi ito napapasukan ng Uh, butiki yung daikin natin mga kalibre. So dito yan mga kalibre oh. So konting tips lang. So ito yung cover kasi mga kalibre, ito. Ito, may cover yan diretso. So pag ikubira natin diretso yan, so makikita yan dito. Pero alam ko mayroong cover yan dito na bakal eh. So itong naisipan ko. So dito, di ba diretso ang ano dito, cover. So ito open to. So siguro dito papasok yung butiki. Dito papasok ang butiki, papunta dito. Oh. Kasi ang bakal dito lang naman yun eh. Yan oh, may bakal dito. Parang dito lang yun ang bakal eh. So open na open talaga siya. So itong bakal. <clears throat> So open siya dito. So dito dadaan ang butiki, papasok dito. So diretso na siya sa board. Ayan oh. Dito dadaan ang butiki kasi cover yan. May open dito. Yan, gagapang ang butiki, so papasok dito. So diretso na kagad sa board. So sa ibang mga unit kasi iba yung mga may cover eh. Cover dito, cover talaga yan. Tsaka cover din dito. So itong daikin diretso ang cover eh. So yun, dito isang nakikita ko dito dumadaan yung uh, butiki. Dito dumadaan. Kaya laging uh, paborito ng butiki yung uh, board natin na daikin. Kasi kahit itong daikin, ganun din. Cover dyan, simula dito, dadaan, yo dito open, may open kaunti. So makapasok yung uh, butiki. So ito, oh, tingnan natin. <clears throat> So ito yung daikin. So ito yung daikin mga kalibre. Ito. Oh, tingnan mo, diretso yung ano yan, diretso yung cover niyan. Yan, diretso ang cover niyan. So bubuksan natin to, titingnan natin to kung uh, may awang diyan. Kasi dito, pag dito ka-install tayo ng pipe, so open ka agad. Open. So bubuksan natin to. Yan, buksan ko muna to mga kalibre ah, para makita natin. Oh. So ayan no. Oh, awang. Awang din to. Awang. Kahit dito may tornilyo yan dito. So mayroon siyang awang din dito. So yan, isa isa dito isang nakita ko nga dito gagapang yung uh, butiki. So ayos mga kalibre. So bahala na kayo kung paano nyo gawin yan nga hindi mapasukan ng butiki. So dito siguro kubiran o diskarte. So yung mga pagbinabawal na teknik ng mga technician, so ilalabas niya nyo na. So ito oh, air open naman to eh sa hangin. So ayos mga kalibre.